Awit 40, 1 to 17. Ako ay naghintay sa aking Panginoon at dininig niya ang aking pagtaghoy. Sa batong malalim na lubhang maputik, iniahon niya at doon inalis. Ligtas na dinala sa malaking bato at naging panatag taglay na buhay ko. Tinuruan niya ako pagkatapos ng bagong awiting papuri sa Diyos. Matatakot yaong bawat makasaksi at nagtitiwala sa Diyos na si Yahweh. Mapalad ang taong may tiwala sa Diyos at sa Diyos-Diyosa'y hindi dumudulog, hindi sumusunod sa nananambahan sa mga nagkalat na Diyos-Diyosan. Sa maraming bagay na iyong ginanap, kung pangahasan kong lahat ay sabihin. Nangangamba akong mayroong maligwin. Ang paghandog para sa hain at mga hayop na handog Sunugin. Hindi ito naibig sa dambana dalhin, upang yaong sala'y iyong patawarin. Sa halip ay iyong kaloob sa akin na ang pandinig ko upang ikaw ay dinggin. Upang ikaw dinggin. Kaya nga, tugon ko, ako'y naririto, nasa kautusan ang mga turo mo. Ang nais kong sundin iyong kalooban, aking itatago sa puso ang aral. Ang pagliligtas mo'y aking inihayag, saan man nagtitipon ang iyong mga anak. Di ako titigil ng pagpapahayag. Ang pagliligtas mo'y ipagsasabi. Di ko sabihin sa aking sarili, pati pagdulog mo't pag-ibig na tapat sa mga lingkod mo'y isiniwalat. Ang nalalamang di mo puputulin, Yahweh ang iyong pangalan. Sa akin wagas mong pag-ibig at ang Pagtatapat sa aking sarili siyang mag-iingat. Kay rami na nitong mga suliranin na sa karamiha'y di kayang bilangin. Alipin na ako ng pagkakasala na sa dami ako'y di na makakita. Higit pa ang dami sa buhok sa ulo, kaya nasira na pati ang loob ko. Sana'y iligtas mo ako, Panginoon. Ngayon gawin mo na ang iyong pagtulong. Nawa ang may hangad na ako'y patayin, hayaang malito't ganap na talunin. Yaong nagagalak sa suliranin ko, hiyain mo sila't bayaang malito. Sa ang nangungutya sa akin, bayaang magdamdam ng labis ng di magtatagumpay. Silang lumalapit sa iyo'y tulungan. Silang lumalapit sa iyo'y dulutan ng ligaya't galak na walang kapantay. Bayaang sabihing si Yahweh ay dakila, nang naghahangad maligtas na kusa.
Mahina man ako at wala ng lakas, ngunit sa isip mo'y di mo kinakatkat. O aking katulong at tagapagligtas, Yahweh, aking Diyos, huwag ka nang magluwat. Sa Awit 40, 1 to 17. Basahin nyo yan pag may time kayo. At saka pag may time din kayo, basahin nyo na din yung Galatia 5, 16 hanggang 23. Ano yun eh? Yung tungkol sa mga pita ng laman at sa bunga ng Espiritu Santo. At ang bunga ng Espiritu Santo. Pag may time kayo. Sana mayroon kayong kunting nalalaman tungkol sa ating binasa sa Awit 40, 1 to 17. At magbulay-bulay na rin kayo. Kayo na rin mismo ang magbulay-bulay para madama natin ang presensya ng Diyos. Ano ba talaga ang ibig niyang ipahiwatig sa atin na malalaman natin ang totoo at talagang makapangyarihan ang Diyos at talagang hinahanda na ni Jesus ang ating tirahan sa langit at siya ay babalik upang isama niya tayo sa kanyang kinaroroonan na sa kanyang amang nasa langit, na ang Diyos Ama, Ama nating lahat. Si Jesucristo'y panganay. Siya ang panganay ng lahat. Ang anak ng Diyos. Saka sabi ng Diyos na ito ang pinakamahalagang utos. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso't buong kaluluwa, buong pag-iisip at buong lakas. Pangalawang utos, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Wala nang mas hihigit pa sa kautosang ito. Kaya kung iniibig mo ang Diyos, maiibig mo rin ang iyong kapwa, kaaway. Ganun. Thank you for watching. Bye for now.